Next time, ang lesson, huwag kayong magpapagas sa may outlet. Kasi, happy birthday, Princess! So, eto na nga mga HubbyBees. Meron tayong mga special na bisita today. At nasa baba na sila pinapakain ni Tia Julie. Good morning! Ayan ang ating mga special na mga bisita. Si Miss Bien, ang ating reseller ng Makati, nandito. Si Mami Diday, Barangay HubbyBee. Of course, si Mami Celine, ang ating reseller sa Bacolod. Si Mami Celine umorder na napakaraming embutido.
Dahil ibigay ko sa kanila.
<laughs> Pinick up ni Mami Celine ngayon. At syempre, ang papakain ko sa kanila, walang iba kundi syempre, ang walang kamatayang embutido.
Masarap na embutido.
Hindi pa natitikman ni, Ma'am, ni Miss Bien.
Yeah, this is my first time po.
Gusto kong tikman mo, Miss Bien.
So, walang eme.
Wala ko.
Sa sarap.
Ay!
Perfect. Mm.
Nako, thank you, Miss Bien. Walang eme daw yan, guys.
Mm, yeah.
At pa-order lang sila sa Hapag Habibi.
Yes, kapag Habibi lang po para wag kayong maska.
Yan. Mascam, tama.
Doon lang po kayo mag-message sa Hapag Habibi.
Habibi, correct. Ayan, enjoy po, enjoy.
Thank you. Bye.
So, eto na nga mga HubbyBees. Nakauwi na yung mga bisita natin kanina. And now, sobrang busy namin kasi today naman, ngayong hapon, papunta naman kami sa birthday party ng anak ni Ate Rose sa Nueva Ecija. So, magta-travel pa kami papuntang Cabiao. So, ang mga pupunta doon, lahat kami dito. So, si Tia Julie, si Lindy, si Raynor, si Uncle. Pero wala si Hubby David. Kasi si Hubby David ay may event ngayon. Meron siyang i-host na wedding. Kasama niya si Rio. Ayan, si Rio. Kasalukuyan nagpapamassage. Si Rio yung magiging assistant ni Hubby David sa wedding sa Tagaytay.
Po.
Ha, ingat kayo ha, Rio. Mauna na kami.
Apo, ingat.
Ready na ba kayo, Tia Julie? Ayan, si Tia Julie. Ready na sa birthday party. Si Lindy, oh, naka-dress.
Ready na po. Ito yung bigay ni Ma'am Alele.
Pak, oh. Ah, bigay na kay China. Ang ganda.
Opo.
Si Uncle, tsaka si Raynor.
Ah,
Ang kinuha natin ngayon driver ay si Bob. Yan, si Bob ang ating... Kailangan mo si Bob, Lindy, di ba?
opo, yung nagde-deliver dito sa
Yan, correct. Sige. Lindy, anong ginagawa mo dyan?
Panggip po.
Ay, may pasobre!
<laughs> Sobre lang po kasi hindi ko po alam kung anong gusto ni Princess sir.
Ang sosyal! Oh, pasa na lang bibili.
Opo, sir.
Ma'am, alis na kami ha.
Ingat kayo, kiss muna.
Yes, papunta na kami sa birthday ni Princess. Ikaw, meron kang hosting mamaya. Bye-bye.
I'm gonna host and perform for a wedding later.
Sa Tagaytay. Bye-bye.
Yeah, kiss muna.
Ingat kayo ni Rio.
I love you.
Bye-bye. I love you.
Hey guys, vlog takeover tayo ngayon. Sama natin si Ate Linz, Tia Julie, si Raybon. Raybon!
Oy.
You can buy some flowers and kiss me paper. Para kang si Tom Cruise sa malapitan. Oh yeah.
And paalis na kami ngayon. Dito na kami sa van. Kasama natin si Uncle, Lindy, si Tia Julie kasama, at at of course, hindi pwedeng maiwan si Raynon. Yan. Tapos si Kuya Bob ang ating driver for today's video.
So, malapit na kami kina Ate Rose at ayan, Borlog, si Lindy at saka si Tia Julie. Andito na tayo sa birthday party location ni Princess dito sa Concepcion Elementary School.
Ano si Ate Rose, oh?
So, puntahan na natin. Rose, dito na kami.
No.
Oo, doon kami sa likod pumunta.
Kaya,
Teka lang, andito tayo sa, ano, sa Ate Rose. Oh, di ba? Ganun natin, naka-makeup.
Opo.
Hanap na hanap, di ba? Happy birthday, Princess! Ang ganda ng gown mo. Sobrang ganda. Kulay pink, Habibi. <laughs> Oh, si Ate Rose. Ang ganda ni Ate Rose, oh, di ba? Naka ano.
Pinaghandaan ko po yan.
Pinaghandaan talaga. Ang ganda naman ni Princess. Masaya ka, Princess?
Apa.
Happy?
Apa.
<laughs> Happy birthday!
Pa.
Kakain na kami eh. Lindy, gutom na.
Gutom na po.
Gutom na kayo, gutom na.
Kain ko na, kunin mo na.
Kaya kumakain na inuuna ni Ichi Boy.
Siyempre, lechon.
Lechon, oh. Kain na, Bob. Kain na. Tia Julie, let's eat. Ang daming ulam, grabe. Daming handa. So, tapos na kaming kumain ni Lindy at saka ng mga nagpapahinga dito si Uncle tsaka si Raynor. And maya-maya lang ay tawag dito, mag-start na yung magic show ng mga clowns. Ayan. Yung clown at saka itong magic show, yung binigay namin ni Happy David na gift para kay Princess. Kaya excited na yung mga bata dito. Ayan. Nakapila na ang mga bata. Naghihintay na ng magic show.
Sa iyo at para makapunta dito sa special mong kaarawan. Katulad nila sir, malayo pa yung napuntahan, okay?
Maraming salamat po kay Mami, Daddy, I love you.
Ayan, palakpakan naman natin. Okay.
And tapos na ang birthday party ni Princess. Ito na si Ate Rose. Oh, ayan pa.
Yan. Thank you po, sir, sa pagpunta niyo po.
Thank you sa pag-invite sa amin dito. Ayan, masaya-masaya kami para kay Princess. Ayan, happy birthday, Princess! Yes, uwi na kami in a while yan. Hala, may pa-take out. May pa-sharon sa atin. Yan. Dinuguan!
Uy, yummy!
Favorite ni Happy David, yung lamang loob. Yan. Thank you, thank you, Lloyd.
Yummy!
Salamat. Happy, ano to? Leche flan din ako.
Uy!
Meron tayong kakainin ng mga dessert. Thank you, Lloyd. Thank you. Bye, Ate Rose!
Bye-bye po, sir.
Balita ko sasabay ka na sa amin pag-uwi. <laughs> May iwan daw si Tia Julie, ikaw ang kasama sa amin.
Palit po kami ni Ate Jolie.
<laughs> Thank you, Ate Rose. Uwi na kami. Bye-bye. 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 So bago kami umuwi, dumaan kami dito sa Shell para magpagas. Tapos itong sila, Uncle at Raynor, binudol ako. Ayan. Binudol nila ako, sabi sa akin, Tito, buy one take one dito sa Adidas.
Thank you, Tito. I love you. Thank you.
Ayan.
Thank you, Kuya. Mwah.
So ngayon, napabili kami dito. Nabudol nila ako. Binilhan ko sila lahat yan. Tia Julie, si Lindy, pati si Kuya Bob. Ayan. Nilibre ko na rin lahat. Nakakaloka, binudol ako. Next time, ang lesson, huwag kayong magpapagas sa may outlet. Kasi, mabubudol kayo. <laughs> Paano ang mukha ng success?
Yes, nabudol ni Raynon.
Binudol ako ni Rino tsaka ni Uncle.
Uy, hindi ako.
Oh, let's go na, let's go. Umuwi na tayo. Let's go.